Ayan po, 120 yung bangus. Malaki yung bangus nila, 120. Tapos 80 yung ano, yung liempo. Samantala sa amin yan, yung liempo na yan. <laughs> Kim, magkano yung ganito sa atin na? Ayan, malaki siya. 120 lang dito. Tapos yan, 80. Malaki siya. Para yung ano natin sa ano, sa QC. Yung, basta yun na yun. <laughs> Ayan.